Kung ikukumpara sa sitwasyon noon, ngayon, ibang-iba na ang lagay ng pangkabuang kalagayan ng Basilan. Sa kabila nito, nanatili pa rin ang presensya ng mga kasundaluhan para panatilihin ang kapayapaang tinatamasa nito ngayon. Ang one oh first Infantry Brigade na nakabase sa Isabela City ang hukbong pangunahing sumasaklaw sa probinsya ng Basilan. Sa tulong ng tatlong batalyong hawak nito, natitiyak na wala ng puwang ang terorismo sa lalawigan. Kasalukuyang pinamumunuan ni Brigadier General Alvin Luzon ang one oh first Brigade. Espesyal na assignment para sa bagong general ang pagkakatalaga nito sa Basilan, na minsan na ring naging bahagi ng kanyang military career bilang nooy isang batang-batang tenyente.
Malayo na yung uh, linakbay ng Basilan ngayon. During those time, nineteen ninety-five, when I was first assigned dito sa Basilan, yun yung height ng uh, problem natin sa security, yung Abu Sayyaf Group. But uh, ngayon, iba na yung province ng Basilan.
Kalagitnaan ng dekada nobenta ng madestino si nooy Lieutenant Luzon sa Basilan. Panahon kung kailan nasa rurok ang kalakasan ng Abu Sayyaf at hindi pa tuluyang nagkakaroon ng peace agreement ang gobyerno sa M N L F.
As a young lieutenant, uh, yung, yung iniisip namin noon is to survive lang, to survive every day. No? Giyera lang talagang pinag-uusapan namin. Talaga noon, talagang very intense yung mga encounters.
Para sa bagong sundalo tulad ni Lieutenant Luzon, malaking bagay ang suporta sa pagitan ng mga kapwa nito sundalo para malampasan ang pang-araw-araw na dagok na kanilang kinakaharap. Kabilang na mga pagkakataong nalalagasan sila ng kasamahan sa gitna ng mga bakbakan.
Yun yung uh, essence na may mga kasama kang mga kasama mong sundalo na kami-kami yung mag- mag-uusap and uh, to comfort, no, each other. So that's the essence na may mga comrades tayo na momotivate ka.
Tingin ng batang tinyente noong panahong yun, tila walang katapusang gyera ang kanilang binubuno.
Honestly, naisip ko yon na kailan ba ito matatapos itong mga fightings na to, itong conflict. Napaka-tactical nung isip namin noon as a young lieutenant. Just to survive every day. Just to survive every day, ma-protect namin yung bawat isa namin kasama, and i-lead namin yung mga, mga platoons namin because during that time, I'm leading a platoon, just to lead our platoon to safety, no? And to maging uh, successful kami in every operation.
Nakadagdag sa hamon noon ang tila kawalan ng mas konkreto at mas komprehensibong estratehiya para kumprontahin ang panibagong bandidong grupo. Bagay na aminado ang mga nasa gobyerno.
Hindi ko masyadong ma-feel pa yung Yung local government uh, nung time na yon. Nandun kami sa front line ng, ng mga lieutenants kami, nandun kami sa ground. Siguro yung mga commanders namin, probably they're talking or they're engaged with the local government. But sa amin, nung time na yon as a, as a lieutenant, uh, very barely kami nakakapag, nakakausap yung mga local officials.
Kasi before, parang fragmented yung kwan. With all due respect, no, sa sa ibang before parang fragmented yung machinery ng government dito sa Basilan. Kanya-kanya, yung military nagre-react siya. Tapos ang local government parang walang pakialam.
Magandang Gabi, Pilipinas!